Genesis <laughs> chapter 1. O ayan, napakasimple lang po yung ating ano. Genesis chapter 1, Old Testament pa. In the beginning, God created the heavens and the earth. At sa pasimula ay nilikha ng Diyos ang mga langit at ang lupa. Verse 2, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. At sa pasimula ang daigdig ika ay walang anyo at walang hugis, at ang kadiliman ay nasa ilalim ika ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. At sinabi ng Diyos, let there be light, and there was light. At sinabi nga, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga. Ayan. Verse 4, at sinabi, at nakita ng Diyos, and God saw the light, and that in it was good, at ito'y mabuti. And God divided the light from the darkness, at hinati niya ang liwanag sa kadiliman. Verse 5, at tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at ang dilim ay gabi, at ang gabi lumipas at ang umaga ay dumating. Ito yung unang araw. Tulungan po niyo kami, Ama, na makaunawa sa mga nais mong magawa, mangyari sa aming buhay, patungo, Panginoon, sa pag-unlad, paglago ng aming pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Amen. Simplified ko lang po yung message niyo. Ito yung nais po ng Diyos sa ating paglago, sa ating pagsulong. Bagamat Old Testament, sinulat ni Moises yan, ang mensahe ng Diyos, buhay parati yan hanggang ngayon. Amen. At ito po ang salita na ang nais ng Diyos na bigyan po ng pansin ay yung verse 1. Napakasimple lang po. At sa pasimula, in the beginning, God. Ibig sabihin po, nauna ang Diyos doon sa pasimula. Ulitin ko. In the beginning, at sa pasimula, God, sabi niya. Nauna ang Diyos sa lahat ng bagay. Ang message po nito ay ganito. Lagi nating alalahanin sa ating buhay na may Diyos na nagpasimula ng lahat ng bagay. Amen. May Diyos tayo, Ama, na nagpasimula ng lahat ng bagay. Maraming tao nakalimot na. Nung sila ay maghirap masyado, nakalimutan na si Lord. Nung sila ay yumaman, nakalimutan na si Lord. Parehas lang. Nung sila ay sumikat, nakalimutan na si Lord. Nung sila ay nalaos, nalaos na rin si Lord sa kanila. Baka may ibang meaning namin nalaos. Ano ba yung nalaos?
Nawala ng saysay buhay nila. Ilang beses na ba, pastor, na pinangakuan ka ng tao na sasabihin, pag yumaman ako, tutulungan kita. Nung yumaman, na-rapture na, nawala na sila. Mga estudyante, pinagpipray pa yung ballpen para mag-exam, harap po sa altar, pagpipray pa para makatapos, pag nakatapos, nagkatrabaho, nawala sa gawain. Yun ang hindi dapat, mga kapatid. Dapat po, hindi tayo binigyan ng Diyos ng trabaho para kalimutan si Lord. Amen. Hindi tayo binigyan ng kayamanan para kalimutan siya. Pero masakit at hindi ho nakakatulong, madalas po'y nagiging malilimutin po tayo. Remember God. Simplified po yun. Second, remember your parents. Yan, simplified po talaga message natin. Ano po, ito lang ho ang utos sa Old Testament na inulit sinabi sa Bagong Tipan. Ano ang sinabi? Igalang mo ang iyong ama at ina. May pangako para humaba ang buhay mo. Nanay, purihin po ang Diyos sa buhay ninyo. Ito, kaya po isinama namin yung biyenan ko. Sabi ko, bago ka kunin ni Lord, nanay, sumakay ka muna eroplano. Sabi, <laughs> practice ba? <laughs> At yun si ate ko, sabi ko, ate, senior citizen ka na rin. Minsan paayaw-ayaw pa sa konti. Sabi ko, hindi, subukin nyo lang. Magandang pumunta at makita ang mga kapatiran sa ibang lugar. Kasi po, naalala ko na sabi ng Biblia, alalahanin mo ang iyong mga magulang. Igalang mo sila para pagpalain ang mga taong ito. Hindi dahil sa wala silang kayamanan, kasi ang buhay na pinagpala hindi lang sa pera, kundi dahil sa pagkilos ng Diyos sa buhay mo. Kaya baka buhay pa ho ang iyong mga magulang. Baka nakalimutan nyo naman na po sila. Huwag naman. Huwag naman ho yung pag may sakit lang sa kanyo sa tawagan, sa kanyo pupuntahan. Baka naman po, kailangan naman natin silang dalawin, ipanalangin. At minsan ho, kasamang kumain ng gusto nilang pagkain. Buti nga ho yung mga senior citizen, ang dami ng ayaw kainin eh. Kaya okay lang isama. Nay, gusto mo nito? Gusto mo niyan? Tay, gusto mo niyan? Alam mo namang ayaw. <laughs> Tapos sabihin sa'yo, gulay na lang. Order, order ka pa ng order, ikaw din kakain. <laughs> Eto, order. Pero, Yun po ang sinasabi, nais ng Diyos sa mga anak ng Diyos. Amen.
Right.
Pangatlo, remember those people na ginamit ng Diyos sa iyo, spiritual father, o yung mga taong minsan, nung ika'y nasa baba, itinaas ka.
Yeah.
Nung yung mga taong umalalay sa iyo para pagpalain ka sa buhay na to, hindi lang yung unbeliever ang gumagamit ng term na utang sa loob. <laughs> Utang na loob. Hindi po gamit natin lang yon, kundi kinikilala natin na ang mga taong ito ay ginamit ng Diyos. Nung ako po'y maging Christian, una kong hinanap yung pinsan ko na nagligtas sa akin doon sa yung umiikot na tubig. Nung bata kami, naliligo kami sa may ilog. Mayroon pong humihigop na yung butas na malaking bato. Whirlpool, opo. Abay, yun po kasi mga binata, pupunta sila doon, lumalabas. Kasi ako naman, akala ko madali lang. Hindi naman nila sinabi, sinisipa pala nila yung bato para sila ay makabalik. Eh ako naman, hinigop na ako nung ipo-ipo na yun sa tubig. Ganun ako ng ganun, walang nagsumasaklolo sa akin. Pero yung pinsan kong maliit na marunong lumangoy, iniligtas niya ako. Binalikan ko po yun kahit ayaw niya akong paniwalaan, kahit ayaw niya tanggapin ang ebanghelyo, binalikan ko pa rin siya at sinabi, gusto ko ring sabihin sa iyo ang mabuting balita. Yung taong naghila sa akin para pumasok sa simbahan, hinila po talaga ako. Nung ako'y maging Christian na, binalikan ko rin po yung taong yun. Pinuntahan ulit. Alam ko sila ang isang ginamit ng Diyos sa buhay ko. Marami sila, hindi lang siya. Hindi lang yung taong yun. Pero kung may, lalo na't higit yung nag-disciple sa'yo, kahit magkaiba na kami ng simbahan, okay lang. Kasi ginamit sila ng Panginoon. Tatlong fathers. Our Heavenly Father, our Earthly Father, and our spiritual mga father. Sana po, alalahanin po natin sa ating mga nanay, mga tatay, bahagi ng blessing ng God.
Yes.
And sabi niya dan, God created. Aba, tindi ho, ano? Salitang created po dyan, at saka yung God, we will make, sabi, we will make, sabi niya, gagawin natin ng tao. Yung isa, maaaring magkaiba ng meaning o magkaparehas, pero meron pong pwedeng puntahan na ganito yon. Ang create mula sa wala. Ang make mula doon sa isang existing na bagay. Kaya nung sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao, at sinabi niyang gawin natin ang tao, may pagkakaiba sila.
Pero ang maliwanag, mula sa wala, o kaya kahit sa meron, lumikha ang Diyos.
Yes.
Ngayon po, kapag itong anak natin, sabi mo kanina, ganda testimony, minsan nagkaka-trouble ka, di ba? Tapos pag dinala ka sa office, sabihin sa'yo ng, oh, why did you create trouble? Ayan, di ba? Nag-create po ng trouble anak niyo. Naaalala ko tuloy yung anak namin ni Mrs. Napaaw, nung binuli, hinubaran. Hinubaran siya. Hindi ko lang naisabi na pinag-aral ko pala ng Lions Club yung kickboxing. <laughs> Yung binata ko. <laughs> Pinag-aral ko pa ng kickboxing yung bata. Sabi ko sa kanya, wag na huwag mo silang huwag mong ka manununtok kahit kailan. Kasi license siya ng ABAP, yung sali sa boxing. Kahit maliit siya. Kaya kailang nabuli. Pagdating na in office. Kasi sinipa ho niya yung bata. Sabi ko, ba't mo sinipa? Sabi niya, sabi mo, hindi ko susuntukin eh. <laughs> Kaya, kickboxing ho yung naituro. Sabi ko, naku, mali. Sabi niya, nakipag-usap na kami. So, sometimes we create trouble. Ano? Kahit mga pastor, nagki-create ng trouble. Ang pumasok sa isip ko, kung nakikreate ang trouble, bakit hindi natin i-create yung blessing?
Right.
Sabi ko, Lord, bakit nakikreate yung trouble? Kaya pala pag nagnegosyo ka, Pastora, creation yun eh. Minsan wala ka namang puhunan. Ang puhunan mo lang yung idea ng Panginoon. Nagkakaroon ka ng creation.
Yes.
Start ka ng business from nothing. Kasi nakikinig ka sa sinasabi ng Diyos sa'yo.
Right.
Amen.
Right.
Let's start na maging malikhain sa church na to. Be creative po tayo. Gagawa ang Diyos. Huwag lang sabi nyo kanina, huwag maging tamad. Tama yun. Kasi sabi ko, tama yun. Maging creative ka. Kaya sabi ko sa school, sa bundok po sa aming tribo, sabi ko, pag wala kayong pera at nais ng anak nyo mag-aral, pag-aralin po ninyo anak nyo para magkapera kayo.
Yes.
Sabi, paano ho yun? Siyempre kako, pag may pangangailangan, maggagawa ka ng paraan. Then, Lord will provide for you. Pag na-hospital tayo, sino sa inyo naghahanda ng 100,000 to 200,000 para ma-hospital? Wala. Kahit kung mayaman. Ginagamit sa negosyo yung pera. Pero pag na-hospital ka, sasabihin sa hospital, lalo't wala kang PhilHealth, sabihin sa'yo, 250 po ang bill niyo. Kahit tumawad ka, malaki pa rin. Pero kahit anong mangyari, mababayaran mo yun.
Right.
Kasi may dahilan. Gumawa ka ng dahilan para magkaroon. Amen.
Amen.
Hindi kayo nag-evangelism, hingi kayo ng hingi ng blessing, ano yun? Hindi kayo nagmimisyon, humingi kayo ng blessing. Para saan? Pero pag lumalabas tayo, pag na-evangelism tayo, nagta-targeting tayo, nagpe-pray tayo, lumuluhod tayo, may dahilan ang blessing para dumating. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Whew, alam ko may dahilan. Ngayon, eto, be creative is also, hindi tayo Diyos na kaya nating likhain yung nilikha niya, pero bilang anak ng Diyos, tinuturuan tayo maging creative para sa buhay na to, para sa paglilingkod. At ang pananampalataya natin na tinanggap ay kumikilos, bibigyan niya tayo ng kaisipan para magkaroon at hindi na dahil doon sa purpose ng mundo, kundi dahil sa purpose ng Diyos. God's will, God's bill. Amen. Susunod po yon. Then ito ngayon, sabi niya, nilikha niya ang langit or kalangitan, Hasimayem. Yung gamit po niya doon ay may IM. Ibig sabihin, boy, boys. Ayan, plural po. Kalangitan at ang daigdig. Hindi ko na masyadong elaborate yun, pero ito maliwanag, itay, una po niya ang langit bago lupa. Matthew 6:33, unahin ninyo ang alin? Ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at lahat ng ito susunod sa inyo. Nung pinipilit mong habulin yung blessing ng mundo, magkaroon ka man, iba yung pakiramdam nun kasi wala ka doon sa kalooban ng Panginoon. Hindi ho niya sinabing hindi sila yayaman, yumayaman nga ho ang marami, pero hungkag o kaya ay parang wala yung kapayapaan o kasiyahan ibinibigay ng pagsunod sa Panginoon. Amen? Amen. Kaya po, unahin po natin ang kanyang kaharian, susunod po yung kailangan natin sa lupa kasi hindi naman ho nakalimutan ng Diyos yan. Andito pa rin po tayo sa tagong. Ano po? Huwag naman ho masyadong spiritual na akala mo nasa langit na siya, pinabayaan na yung magulang, pinabayaan na yung anak, pinabayaan na yung kanyang trabaho, dahil akala niya ganun ang paglilingkod. Hindi po ganun. Pero ang maliwanag, unahin mo, susunod. Ang susunod po, hindi na sasalubong. Pag sinalubong mo ang blessing at napakarami niyan, baka po tabunan ka. Sumunod po ang kailangan. Kaya pag nakikita mo, uy, bago yung plato ko, ah. Ayun, sumusunod na. <laughs> Bago yung kurtina namin, ah. Yan. Bago yung kalendaryo.
Sumusunod po. Verse 2. Ito yung ano, hindi ko na i-discuss yung theological po nung loob niyan, pero ang devotional message, gusto kong ihatid. Ang mundo ay walang ayos, sira-sira, at ang kadiliman ay kahit sa kailaliman ng tubig, napakadilim. At lunod ang mundo sa tubig. Makinig po kayo. Dumarating po ba sa buhay natin na tayo ay kahit anong gawin natin, parang sira, parang walang direksyon, parang kadiliman, o parang lunod po tayo sa tubig? Nalulunod ka na ba sa sitwasyon mo? Nalulunod ka na ba sa mga bills, sa mga utang? Nalunod ka na ba doon sa hassles ng buhay na ito? Ito po magandang message dyan. Sa kabila ng pagkalunod ng daigdig, ang sabi niya, ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw nito, hovering the earth. Or yung pong manok, nililimliman yung itlog. Pinipreserve po niya yung daigdig. Kaya nga po sa Job 33 verse 14, sabi niya matagal na silang kinakausap ng Diyos pero hindi nila naiintindihan. Kinakausap, verse 15, kinakausap niya sila kahit sa kanilang mga panaginip o kaya sa kanilang mga pangitain. Ngunit hindi pa rin naiintindihan. Purihin ng Diyos kahit tulog ka, kinakausap ka pala ng Diyos. Kayo po sa medical, kayo sa mga doctors, alam niyo yan, na kapag tulog nga daw po ang tao, naghihil ang ating katawan, gumagawa ang ating katawan. Kaya kailangan natin matulog. Ano po ang sinasabi niyan? Kapatid, kailangan mong pagtiwalaan ng trabaho ng Holy Spirit. Sometimes parang magulo. Sometimes parang madilim. Sometimes parang lunod ka na. Huwag kang bibitaw dyan, kapatid. Bakit? Hindi ka iniiwan ng Diyos. Andyan siya. Kahit ang pakiramdam mo'y wala na siya. Parang minsan wala na ang Diyos, ano? Tawag ka ng tawag, walang sumasagot. Iyak, paiyak-iyak ka pa kung minsan, ayaw pa rin niyang makinig. Bakit parang wala nirinig ang Diyos? Pero ang totoo nun, hindi ka pala niya iniiwan. Andun lang siya. Pansin po ninyo, yung isda na kumain kay Jonas dahil siya ay nag-disobey. Nung nasa loob po ng tiyan ng isda si Jonas, siya po'y nagsisi, tumawag sa Diyos. Kinilala niya na andyan pa rin ang Diyos na kumikilos. The same na isda na kumain sa kanya, siya ring isda na nagdala sa kanya doon sa Nineve na gusto ng Diyos na puntahan niya.
Kung ako siguro si Jonas, dahil hindi ako marunong sa tubig, nung ako'y itapon sa dagat, ako'y takot na takot na. E di lalo na nung makita ko yung napakalaking isda na lumalapit sa akin. Sa kanya, ibinuka ang kanyang bibig. Naniniwala ako na nagpa-frantic si Jonas. Sinisipa niya. Ayaw niyang pumasok doon sa loob ng tiyan ng isda. Pero yung loob ng tiyan ng isda, yun ang kalooban ng Diyos. Matindi, ano? Ako, madalas lalabanan ko kung minsan yung kalooban ng Diyos dahil hindi ko naintindihan. Pero sa dulo, kapag ikaw ay nag-repent, kapag kumilala ka sa kanyang pagkilos, ang Diyos ay kumikilos. Dadalhin ka niya. The same problem, the same na dilemma na kinaroonan mo ngayon, pwedeng gamitin niya ng Diyos para dalhin ka niya sa kanyang kalooban.
Yes.
Amen?
Amen. Thank you, Lord.
Kaya nga nung iniluwa niya si Jonas, abay sino ba namang hindi maniniwala doon? Makita mong iniluwa ng malaking isda, abay pakinggan mo na yan eh. Extraordinary tayo na tao. <laughs> Galing sa bunganga ng isda eh. Naintindihan po niyo ako? Pero kung hindi nagsisi si Jonas, hindi niya kilala pagkilos ng Diyos, maniwala ka, ebak na lang siya ngayon ng isda. Iba ang kinalabasan niya. Pero dahil kinilala niya ang paggalaw ng Panginoon, ang banal na Espiritong kumilos doon sa isda na yon, iniluwa siya, ang gustong-gusto kong part, dinala siya doon sa dapat lang ay puntahan niya. Hallelujah.
Yes. Thank you, Lord.
Kaya matigas ulo natin, minsan, papahintulutan pa isda na magdala sa atin doon sa kalooban ng Diyos. Amen.
Amen.
Pangatlo, eto ngayon. Una, yung ating nais ng Diyos maging malikhain tayo. Pangalawa, nais ng Diyos kilalanin natin yung pagkilos ng banal na Espiritu sa ating buhay. Pangatlo, nais ng Diyos gamitin natin yung nakakalikha na salita.
Yes.
Yung creative word ba? Di, eto ngayon, hindi, ang pangit ng daigdig, ang Espiritu ng Diyos kumikilos sa ibabaw ng tubig. Eto na ngayon si Lord, tiningnan niya ang daigdig. Nanay, pwede naman niya sabihin na, ang pangit naman ng daigdig na yan. Tanong, nagsinungaling ba ang Diyos? Hindi. May nangyari ba? Wala. Pero pinili ng Diyos na bigkasin yung gusto niyang mangyari. Ano ang binigkas niya? And God said, let there be light. At doon sa verse 5, tinawag niyang araw yung liwanag at gabi yung dilim. Ginamit niya yung power to call a name. The power to utter. Ano pong ibig sabihin nito?
Nasa bibig nga po natin, sabi nga pati nga ho kaligtasan, di ba sa Romans, na kapag binigkas mo ng may pananampalataya mula sa iyong puso na si Jesus ay namatay at muling nabuhay, ikaw ay maliligtas. Ngayon, kung ayaw nilang paniwalaan yun, ay wala na tayong problema. Sinabi ho ng Biblia yon na pag may pananampalataya, anong power yun? Yung pagbigkas. Mahalagang sabihin yung gusto mong mangyari na gusto ng Diyos. Pagpasok mo sa kwartong ito, sa simbahan natin at madilim, pagpasok mo, sabihin mo, napakadilim naman. Nagsinungaling ka ba? Hindi po. May nangyari ba? Wala po. Realidad lang po yung sinabi mo. Pero pag sinindihan mo yung switch, may mangyayari. Liliwanag. Amen. I-declare mo ang gusto mong mangyari sa buhay mo bilang anak ng Diyos. Sa atin na may mga anak ko, minsan matigas ulo ng bata. Minsan, pati anak ng pastor, minsan suwail. Ayaw sumunod. Sasabihin mo na yung anak mo ay halos sabihan mo siya ng katulad ng salita sa mundo. Pero sabi ko rin sa asawa ko, wag. I-declare mo sa kanya ang salita ng Diyos. Mabuti siyang tao. Ligtas na tao yan. Masunurin na bata yan. Minsan, yung realidad ang sinasabi natin. Ang tigas-tigas ng ulo mo. Nagsinungaling ka ba? Totoo naman, tigas ulo eh. Nakatulong ba? Hindi. Nare-register sa kanya ang kanyang katigasan. Parang tinutulungan mo siyang isipin na talaga matigas nga ulo niya. Pero kapag dinideclare mo sa kanya ang salita ng Diyos, hindi, mabuti kang bata, matuwid kang bata, ligtas kang bata. Pinipili mo lang ang mali. So, ano pong sinasabi nito? Magkaroon po kayo ng declaration sa buhay nyo ng tama at ang salita ng Panginoon. Amen? Pangapat. Huli na po to. <laughs> Huli na. Promise. Sabi niya doon, at inihiwalay niya ang liwanag at ang kadiliman. Yung dilim po dyan, hindi po yan masama at mabuti. Hindi po yan. Yan po yung kailangan natin na dilim. Opo, kasi pag di tayo natutulog, magkakasakit tayo. Yung perpetual na kadiliman, inihiwalay po niya yan. Acknowledge ang pagsasaayos ng Diyos para sa ating pong ikakalago. Yung pong selection or yung classification. Napansin po ninyo, sa dami ng tao sa Tagum, bakit kayo po dinala sa church na to? Kasi po, may layunin ang Diyos doon.
At mayroong mga taong aalis sa inyo dito. Hindi ho imposible yun. Bakit? Hindi dahil masama kayo o masama sila. Dahil baka iba naman po ang pinapagawa ng Diyos sa kanila. May selection po talaga ang Diyos. Mayroong inilalagay sa Manila, may inilalagay sa Bundukan, may inilalagay sa Tagum, at mayroon po talagang dinadala sa ibang ministry. Huwag ho kayong mag-alala kung hindi natin makasundo lahat ng tao. As long as nakikinig kayo sa Holy Spirit, nakikinig kayo sa salita ng Diyos na nasusulat, at magtataka kayo, gagamitin po tayo ng Panginoon. Hindi para i-please ang sino man, kundi dahil alam natin na ating pananampalatayanan, nais niyang tayo ang magtulungan. May dahilan po ang Diyos bakit siya po ang inyong pastor, si Pastor Acoste.
Yes. Hallelujah.
May dahilan din kung bakit ikaw ay andito. Ano po yun? Hindi lamang po para maupo, kundi para maging bahagi ng gagawin po ng iglesyang ito.
Thank you, Lord.
Hindi ho sa bilang, kundi sa ating pananampalataya sa Diyos. 12 lang po yung apostles noon. Bumigay pa yung isa. Pero binaliktad nila ang history. Wawalo nga lang po yung pumasok tayo sa sa barko. Magkakamag-anak pa. Nepotism, sabihin natin. <laughs> Bakit hindi? Pero nag-aya sila eh. Ayaw. Sa bagay, maintindihan natin, 120 years. Ilang taon, isang taon pa lang naman kayo. Huwag ho kayo mag-alala. Isang taon pa lang. Huwag ho kayong yung parang mapagod ba? Ang tagal-tagal ika magkaroon ng kapilya. Uy, hindi ho kapilya kagad. Tao. Amen. Tao muna. Yung kapilya, susunod na lang ho yan.
Yes.
At bigyan kayo ng Diyos ng napakagandang kapilya.
Right.
Kapilya na pag napadaan ang tao, paglingon niya, maalala niya ang Diyos.
Right.
Hindi niya, hindi niya tatanungin, kaninong kamalig yon? Hindi ganon. Sasabihin nila, kanino ang mga simbahan na yan, sambahan na yan. Gagawin natin yan as we are being classified, selected by God to the mission.
Yes.
Of course, kaligtasan, gusto ng Diyos maligtas ang lahat. Tataka lang ako, Pastor. Nung nilabas ng Diyos ang Israelita, 2 million sila mahigit. Pero nung gawin ng Diyos ang tabernacle, sabi ng Panginoon kay Moises, Moises, inihanda ko na si ganito, si ganyan, mga 5, 6 na tao hanggang 10 tao lang. Sila ang gagawa ng tabernacle. Sabi ko, Lord, bakit hindi yung 1 milyon? May gagawin silang iba. Yung 12 lang gagawa. Sana mapabilang ako doon sa 12 o kaya sa 10 lang. Amen. Bagamat alam ko gusto natin marami, pero anhin mo yung marami na walang gagawin kaysa 10 lang kayo na kayo yung gagawa.
Yes.
Amen.